What's up mga guys? So nandito ang Team JuniexTV mga guys.
Hello guys.
Ayan, so <laughs> parang ano mga guys, gigag piniriso ba?
Lami, lamig ulo guys oh. Three.
Ah?
Manguha mig kuan guys, kulo.
Kulo. Di, marang.
Maming kulo mga guys. Sa masarap na yung kulo. Alam niyo ba yung kulo mga guys?
Ano tawag siyan sa inyo? Marang?
<laughs> So ayan si Brownie mga guys, nagdala ng ano, ng kawayan,
Marang, marang.
Panungkit.
panungkit. Pag hindi abot ng panungkit, aakyatin ni Brownie yan. Malakas si Brownie.
Hmm.
Hmm, ay.
Aso eh.
Ah.
Ayaw ko nga dyan.
Bro.
Ay, oh, ayun oh.
Taas dyan eh.
Ayun oh.
Ay mo.
Oh na.
Oh, dagana, nagkuwar ba oh?
Saya di.
Oh.
Ara, wala nga buga.
Ha?
Mataas yan eh.
At abot abot na.
Abot na, sakpo ni mo katuhan sa kutob diya oh.
Ikaw, kasaka.
Ay, di ka saka ikaw pa, lakas ni Brownie.
Hmm,
Brownie lang sa kalam.
Hmm.
ayaw ko nga.
Ha?
Lodi.
<laughs>
Oo.
Bahala ka dyan.
Dagana oh.
Ano?
Sa duha, tulo, upat, lima, unom, ang dagana.
Lima, uno, pito, walo. Ano po?
So ito mga guys, pakita ko sa inyo yung puno mga guys.
Kumot ra ba?
Ayan, yan siya mga, ayan siya mga guys. Ayan siya. Ayan oh, zoom natin para makita natin yung bunga.
Palit, palit to. Akit na.
Ayan yung mga bunga mga guys oh.
Akit na doon.
Ayan.
Uy. Akitan mo na.
Ayan yung bunga.
Akitan mo na. <laughs>
Marami yan mga guys. Ayan oh.
Eh.
Sarap yan.
Sibog doon. Urong, urong. Urong.
Ano abot ba?
Ayan siya, Brownie.
Kuya.
<laughs> Ara sa kabuta.
Bisag di nakakutob oh. Nasa sanga ba?
Sa kana.
Kuling ang di.
Di lagi.
Uy.
Kung hagdan, hagdan. Saka ko.
Hagdan.
Saka na.
Di lagi ko saka ka mo kano. Eh, sungay, balik to day. Sungay na ba?
Ha?
Sungay, sungay lagi.
Saka lagi na.
Sungay dili.
Na di nakakasaka siguro kay na balik ng bigas na mapangusog ba yung bigas kamot?
Hmm.
Sungay dili. Dali ba? Ngita.
Sa mo tinikuhit na. Di ko di ko ka pursa.
Mao.
Sungay ganin no.
Di ba nikuhit lagi di.
Oh, nigkwet.
Ah, ako sungay lugar.
Ah.
Yeah. Eh, sungay ko na daan hap.
Eh, ikon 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 kay kay atong videohan.
Sungay ko na daan. Habit nito.
Da da nga puwak ngani oh, mahinog na.
Sige.
May hindi mabutilya ha.
Sige, dito na.
Ha?
Sungay ba kay habit nito?
Ano naman? Ak ikaw gani sungay. Balulog.
<laughs> Di ka kadaog daw. <laughs> Balik ka.
Oh.
Sungay gani no. Kato ka.
Lagi ikaw.
Usa ka po ko. Dahil na ay
Balulog.
Tibuang.
mo ko.
Aw.
Dili ra mahuso, mahuso.
Animal.
Ako na lang may ingon nimo.
Hindi.
<laughs> Ha?
Ha?
Ako na lang maingon.
Oh, sige, tabangan na mo.
No. Da, bisag diara ka kutob, oh, maabot naman ang adto.
To hinubo.
Gi. Ano ba?
Eh, ikaw ang balik.
Ikaw lagi. Dili ko makaana lagi.
Di man kabiro sa kay isang kamot.
Eh, sanday na di ako sanday.
Ha?
Animal usa ka buok, di ba?
Enek, brown eh, enek saka nimo diha, ani abot nimo diha, ngadto sa tumoy saka ka pa, angabot sa tumoy ambak. <laughs> Ye, ano ka nagbunga oh, nagkuwar ba? La, lami ni kay first time pa yung bunga.
Dagko lagi.
First time bunga.
Hindi mga pos ni.
Bukas.
Wala ko, wala ko.
Sungay ganyan na hungare.
Sungay lagi.
No. Kaya na na oy.
Animal, sige na. Ano, naglaway na.
Eh, karon balik ko.
<laughs> Ikaw lagi.
Si Brownie mga mga guys nagkuha ng ano hagdanan ba kay di ko di ko mi kasaka mga kayo habog-habog pod. Baliktad man na.
Baliktad pag-utok.
Ana. Ana. Kana ba? Sa mo tuka murag utok ana kana ba gamitan niya baga kuan baga is, is, smart alert.
Iro. Smart, brownie.
<laughs> Sige.
Hawakan mo dito, dito. Go.
Ah, palit ako ng assist palit assist. Ah, danag mga akyat gang.
Mga kapatid kami. Gigay.
Ah. Hinay ha? Umhagbong ani, umhagbong naghagbong singit ang mag Superman. Oh, Darna. Bitaw. Amping kay mang mga pa ta mag-vlog para ta.
Tabi, tabi.
Tabi tabi. Oh, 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 Tarzan boy. Oh, Tarzan nga tambok.
Yay.
Adto na kay ko na gamay. Pero katong dako.
Bali ana.
Yan mo.
Ah, lakas lakas talaga ni Brownie.
So, yan suman.
Ha?
Yan suman.
Kan anang sum gagmay man.
Is, mo ba dili ka sa dili?
Kuling ni sak saka man ko na sa una.
Sao na.
Nakatambok pa ko sa una.
Dili ba gabok ang mga na?
Di lagi na lagi. Gabok god. Una pa magabok yung munti na.
Oh, ah, aw. Karon?
Eh, ano pangusog? Di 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 di, di pa kakapangusog di ay.
Hindi lagi.
Kulir na patambo.
Hindi lagi.
Pat ay lam, patambok tam patambok tambok man lagi.
Sakit na yung kami tayo. Sakit lagi ng kami dire. Hindi ko kakuan.
Ano ba pangusog ba? Kulir ka na bay sakit niya kaya magaling.
Kaya.
Na, ika nga oh.
Kuliray. Kuliray.
Di bitaw.
Oh, rabi. Uli ra di bata ah.
<laughs> Atay na siya. Patambok-tambok man lang kita. Ay, tema ta paniwang paniwang ko kay makasakal ako santol.
Uli ra di.
Na na ma, ma, sub substitute substitute. Pali out. Brownie and Palito. Dang dang dang. Ah, sa hato ka Brownie. Hato ka kay basig Palito di ka kaya mahagbong sawa. Basig basig ah tanawak basta niwang ho. Yati.
Tama karyo.
Ah. Ah, Palito, ah, lopig ka Brownie. Ah, mo na Brownie.
Ay.
Hinay ha, hinay. Kaya nga ako nagpapayat mga guys para kaya kong umakyat ng puno. Kasi pag pag ano pag taba kasi hindi kaya umakyat mga guys eh. Nandun na si ano, nandun na si Palitz. Kanang hanas na kong sanga. Tanas dulo si Palito mga guys. Oh. Hinay ra, hinay. Anda palabig ko ano ng mga sanga kay dali ra ng bali. Yan, yan yung kulo. Sarap to. Ayan oh. Sarap yung ano, yung hindi pa hinog, tas ano, sawsaw mo sa ginamos. Yan, sarap yan. Ayan, si Palito lang sa kalam. Siya nang makyat mga guys doon.
No, no.
Ito may hinog na.
Hinog na may hinog.
Yung hinog niyan matamis mga guys. Ah, si Brownie.